That former President Rodrigo Duterte, the one strongman leader of the Philippines, has been arrested.
The Vice President of the Philippines says her father, the former President Rodrigo Duterte, will soon be flown to The Hague.
President uh, of the Philippines, Rodrigo Duterte, is on a plane on his way to The Hague, according to his lawyer.
Mga ka-showbiz, mainit ang balita ngayon tungkol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Habang may iba na bumabatikos, marami pa rin ang nagpapakita ng suporta sa kanya. Pero bakit nga ba minahal ng marami si Tatay Digong? Tara, balikan natin. Si Tatay Digong ay hindi mahilig sa paligoy-ligoy. Kung ano ang gusto niyang sabihin, diretsahan niyang sinasabi.
Sabihin ko sa militar, pati police, hanapin ninyo sila, patayin ninyo, period.
Kayong nasa N A I A, pag may tanim pa dyan, lahat kayo out sila lahat. And I will accommodate you sa Mindanao.
Para sa iba, kontrobersyal ito. Pero para sa kanyang mga taga-suporta, ito ay tanda ng kanyang pagiging totoo at hindi plastic. Sa kanyang panunungkulan, ipinatupad ang maraming programa para sa masa. Isa na rito ang libreng tuition sa state universities, kaya maraming estudyante ang nakatapos ng pag-aaral nang hindi iniisip ang matrikula. Mas mabilis na serbisyo sa gobyerno, kaya hindi na kailangang maghintay ng ilang buwan para sa dokumento. Build, Build, Build program na nagbigay ng trabaho at infrastruktura sa buong bansa, mula sa tulay, kalsada hanggang sa mga paliparan at tren. Dahil sa kampanya laban sa droga at krimen, maraming lugar sa bansa ang naging mas tahimik at mas ligtas. Maraming Pilipino ang hindi na nangangamba kapag lumalabas sa, sa gabi at mas nabawasan ang mga insidente ng kriminalidad. Kilala si Tatay Digong bilang isang leader na hindi maluho. Mas gusto niya ang simpleng pamumuhay, madalas pang makitang kumakain sa karinderya o nakatsinelas lang habang nakikipag-usap sa mga tao. At higit sa lahat, inuuna niya ang interes ng bansa higit sa sarili niya. Hanggang ngayon, marami pa rin ang sumusuporta sa kanya. Ano man ang mangyari, hindi maikakaila ang kanyang iniwang tatak sa kasaysayan. Ano sa tingin nyo? I-comment nyo sa baba. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang maiinit na balita.